Human sa nahitabo nga pagpanglabni sa pitaka sa usa ka babayi sa palengke sa Jansan, doble ingat karon ang mga vendor sa lugar batok sa mga mangungot nga mikatag na usab sa palibot. Matud nilang Adora og Veni, lakip sila sa mga nabiktima sa pagpangawat sulod mismo sa palengke. Amping lang gud mi ma'am kay na ko na anak kawatan man gud diri good. Amping lang ya. Yes. Usay di ko katulog kay inga na ba kay na uban nga ikaw ray bantayan. Usay man pod na mga magbantay di man ta bantayan pud nila kay umantay isuhol. Sa amo sa wala before nga nagatulog kami diri kami ginakawatan gud midre, Pero sa karon kay wala na gatulog diri, mga customer na pod ang gina biktima nila para sa kahapon na, na doon tungod lagi sa mga kanisiguro sa kapigaduhon sa tao or ugali nagisang isang tao nga kawatan siya uh, wala pod gabantay ang ginakawatan po, og ginasnatsan pud wala pod gabantay so kailangan na nabanggod sa ilang bag na sa tubangan dili ara sa likod or sa gilid kay lang na isnatson gibutchag pa ni Venny nga ang iyahang mga customer nagareklamo tungod Nabiktima sab sila sa mga mangunguot samtang nagapamalit sa merkado. Iya iya nalang lang matud pa nga diskarte ang ginahimo sa mga vendors aron mabantayan ang ilang mga gamit asa nabutang ang ilang halin. Alang sa mga vendors, importante ang presensya sa kapulisan o kaha mga CSU sa palingke ilabi na buntag hangtod hapon asa sagad nagadagsa ang mga tawo. Ang dila na kumakuan ang pangadlaw pero sa gabi nga among pagwardiya diri wala man. Pras unya mga alas 9 ginalibot na ni tapos balik na pud sa among post pag 10 balik diri, diri dito na pud mi tapos diretso na pod mi sa kwinto na ang hangyo sa mga vendor sa otoridad nga idobli nila ang ilang pagpatuman sa seguridad sa Jensen City Public Market aron maalarma ang mga kawatan og dili na kini makapang biktima pa ngadto sa uban so ako ala unta maintain lang ang ang pantay ba para maiwasan ang mga snatch snatch sa palingki In the heart of changing lives, kini si Brigada Enami sa Brigada News, Jensen. Brigada News!